Ibubuhos ng Kamara ang lakas nito sa pagsusulong ng mga panukalang batas na layong magpatupad ng tunay na reforma na inaasahang magpapanumbalik sa tiwala ng taong bayan. Sa kanyang talumpati sa pagbabalik ng sesyon ngayong araw, inanunsyo ni House Speaker Faustino Bojie Dy the third na ilulunsad nila ang dalawang konkretong hakbang na maghahanay sa ninanais na reforma. Sa harap na rin anya ito ng issue sa katiwalian sa Ghost Flood Control Projects. Punto ni Dy, malinaw ang direktiba na ipapasa nila ang Independent Commission Against Infrastructure Corruption Bill bago mag-adjourn ang sesyon sa Disyembre. Inihayag din ni Speaker Dy na ihahain nila ang panukalang Anti-Political Dynasty Bill. Ito'y kahit pa mismong ang pamilya niya ay may maraming miyembro na nakapwesto sa gobyerno.
Panahon na na upang harapin ang isa pang usapin na matagal nang nakasaad sa ating konstitusyon, ang pagpapatupad ng batas laban sa political dynasty. Alam ko pong maraming magtataas ng kilay sa usaping ito. At aaminin ko rin, alam kong may mga matang nakatuon sa akin. Dahil sa aking pamilya, gaya ng mga marami pang iba, ay mahabang tradi- na meron ng mahabang tradisyon na paglilingkod sa ating bayan. Hindi ko po itinatanggi sapagkat naniniwala ako na ang paglilingkod ay hindi minamana, kundi ipinagkakatiwala ng taong bayan.
Paliwanag pa nito, bagamat may mga nakaposisyon sa kanyang pamilya, meron din namang mga natalo, kaya taong bayan na ang dapat na magpasya kung sino ang nais nilang maglingkod sa kani-kanyang lugar. Dagdag pa ng lider ng Kamara, dapat patunayan ng bawat isang kongresista na hindi lamang sila puro salita kundi sa gawa at bukas sa pakikinig sa taong bayan. Ang seryosong pagbabago umano ang daan tungo sa mas maayos, makatarungan at maunlad na bagong Pilipinas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.